Di ko mas makita masyado yun. Man, tignan ko nga kung anong, bakit niya sinisira yung tanim itong mama na ito. Ayan, oh. Ayan. Oh, ayan siya. Sinisira niya yung mga kamatis eh. Iyon pala yung mga ano ng kamatis. Yun yung kinakain niya. Ayan, oh. Hey, buddy, why are you destroying the plant? Oh, tumakbo na. Ayan, kaya pala, sinisira niya yung kamatis eh.